Hey, K-drama fans and Filo MINOZ! Magsikap kayo dahil babalik na sa Manila ang hari ng Hallyu na si Lee Min-ho. Welcome to Inquire, your ultimate source for the latest showbiz updates and entertainment news. Sa video ngayon, pinag-uusapan natin ang lahat tungkol sa inaabangang Minhoverse fan meeting na magaganap, kahit na ang mga presyo ng ticket, kahit na ang mga detalye, ay makukuha natin ngayong Abril at kahit na ang mga detalye ng ticket. Kaunting pagbabalik tanaw sa mga nakaraang pagbisita ni Lee Min-ho sa Pilipinas kaya siguraduhing manood hanggang sa huli at huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at pindutin ang notification bell para updated ka sa showbiz balita. Okay, let's get into it. Opisyal nang babalik sa Manila ang South Korean superstar na si Lee Min-ho para sa kanyang inaabangang Asia Fan Meeting Tour, Minhoverse, tama, MINOZ. Ito na ang pagkakataon mo na makita ang nag-iisang Gu Jun-pyo, Kim Tan, at Lee Gon sa laman. And guess what? The Manila leg of your April 6 calendars, dahil siguradong mapupuno ito ng MINOZ na excited makita siya. So, ang malaking tanong, magkano ang ticket? Don't worry, we've got covered you. Here's the official ticket pricing for Minhoverse in Manila. Ngayon, para sa inyo na nag-iisip kung saan at kailan bibilhin ang inyong mga tiket, makinig. Magagamit ang mga tiket sa pamamagitan ng ETH Tickets. Ngunit narito ang catch. Magkakaroon ng eksklusibong fan club presale sa Marso 15 mula 10 J hanggang 10 Z. Pagkatapos nito, ang pangkalahatang pagbebenta ng tiket ay magsisimula sa Marso 16 na ng 12. Kaya, kung ikaw ay isang hardcore na tiket na MINOZ ay handa na. Ngayon, let's talk about the man of the hour. Si Lee Min-ho ay isa sa pinakamalaking K-drama actor sa mundo, at si Filo MINOZ ay pinalad na makita siya ng maraming beses dito sa Manila. Kung hindi mo alam, huling narito siya noong Oktubre 2023 para sa 65 DE anniversary celebration ng isang kilalang mall chain. Siyempre, hindi namin makalimutan ang kanyang mga mall chain meets and events. Did you guys see him in person back then? Comment below kung isa kayo sa mga lucky fans na nakakita sa kanya ng live. And speaking of fan meetings, let's take a quick trip down memory lane. Si Lee Min-ho ay palaging may malakas na koneksyon sa kanyang mga Pilipinong tagahanga. Mula sa kanyang mga unang araw bilang Gu Jun-pyo sa Boys Over Flowers hanggang sa kanyang hindi malilimutang papel bilang Kim Tan sa The Heirs, nabihag niya ang puso ng milyon-milyon sa buong mundo. Isang pilantropo talaga, isang tao ng maraming talento.
Ngayon, ang tunay na tanong ay, ano ang aasahan natin sa Minhoverse? Dahil fan meeting tour ito, tiyak na makakaasa tayo ng ilang kapanapanabik na pagtatanghal, nakakatuwang laro at syempre, maraming interaksyon ng fan. Ibig sabihin, sino ba ang hindi gustong marinig ang malalim at nakakahiyang boses ni Lee Min-ho ng live? At dahil alam natin kung gaano siya kabukas palad sa kanyang mga tagahanga, maaari pa nga tayong makakuha ng isang espesyal na pagkakataon o high five session. Ipaalam sa amin ang iyong mga saloobin sa ibaba. Kaya, sa lahat ng excited na Filo MINOZ dyan, handa na ba kayo para sa Minhoverse? Kung ipaalam sa amin sa mga komento sa pamamagitan ng pag-drop ng na emoji. Gayun din, huwag kalimutang iset ang iyong mga alarma para sa Marso 15 at 16 na para makabili kayo ng mga tiket sa tamang oras. Tandaan, ito ay isang once-in-a-lifetime na karanasan at hindi mo gustong makaligtaan. Iyon lang ang update ngayong araw, mga ka-Inquirer. Kung nagustuhan mo ang video na ito at gusto mo ng higit pang K-drama at K-pop updates, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at pindutin ang notification bell para hindi ka makaligtaan ng kahit isang update. Magkita-kita tayo sa Minhoverse sa Abril 26. This has been Your Name, You signing off, stay.